Single na naman ulit ang forty-nine years old na si Vina Morales. Nasubaybayan ng publiko ang makulay na buhay pag-ibig ni Vina mula sa mga leading men niya na naging karelasyon niya, sa ama ng kanyang anak hanggang sa mga foreigner men na kanyang nakarelasyon, narito ang mga naging ex-boyfriends ni Vina. The Philippine Showbiz List presents Vina Morales' Ex-Boyfriends. Robin Padilla. Si Robin ang unang nobyo ni Vina at tumagal ang kanilang relasyon ng isang taon at kalahati. Nagsimula ang kanilang pagmamahalan sa set ng pelikulang Ang Utol Kong Hoodlum noong nineteen ninety-one, kung saan si Vina ay sixteen years old pa lamang. Dahil sa kanilang chemistry, ang kanilang tambalan ay naging isa sa mga pinakasikat noong dekada nobenta. Ani Vina, si Robin ang naging kanyang unang kasintahan at ang una ring nagdulot sa kanya ng matinding heartbreak. Sa pagbabalik tanaw ni Vina, inamin niyang nabaliw siya sa pag-ibig kay Robin. Sa kanyang debut, si Robin din ang naging escort niya kahit iba sana nakatakdang kasama, ngunit hindi siya tinantanan ni Robin. Kaya't si Robin ang nakasama niya sa espesyal na araw na yon. Wala rin nagawa ang ama ni Vina kundi payagan ito kahit alam ng kanyang pamilya ang reputasyon ni Robin bilang isang babaero at tinaguriang bad boy ng showbiz noong mga panahong yon. Sa kabila ng mga pagdududa ng kanyang pamilya, napatunayan naman ni Robin ang kanyang pagmamahal kay Vina. Inilarawan ni Vina si Robin bilang mabait, humble at down to earth, lalo na sa kanilang trabaho. Ngunit sa kabila ng kanilang masayang pagsasama, kinailangan nilang maghiwalay dahil sa mga pagsubok na hinarap nila. Sa kabila ng breakup, sinabi ni Vina na walang samaan ng loob sa pagitan nila ni Robin at natutunan niya maging mas matatag sa kabila ng heartbreak na naramdaman. Matapos ang kanilang romantikong relasyon, nanatiling magkaibigan sina Robin at Vina. Sa katunayan, patuloy na sinusuportahan ni Vina si Robin sa kanyang mga adhikain, lalo na noong tumakbo si Robin bilang senador noong twenty twenty-two. Maganda rin ang relasyon ni Vina kay Mariel Rodriguez Padilla, ang asawa ni Robin ngayon. Si Mariel pa nga di umano ang nagrekomenda kay Vina na gumanap bilang Oriang, ang asawa ni Andres Bonifacio sa pelikulang Bonifacio ang Unang Pangulo noong twenty fourteen, kung saan si Robin ang gumanap bilang Bonifacio. Alam din ni Mariel ang kwento tungkol sa pagkaubos ng mga rosa sa Baguio na pinakyaw di umano ni Robin noon para ibigay kay Vina. Keempee de Leon. Nagsimula ang kwento ng pag-iibigan ni Vina at Keempee noong panahon ng kanilang pagsasama sa That's Entertainment. Noong March twenty nineteen, sa kanyang guesting sa programang Tonight with Boy Abunda, ayon sa kanya, nagsimula ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. At kahit pa noong una ay tinatawag pa siya ni Vina na kuya, sinabi ni Keempee na hindi na kailangang tawagin siya sa ganitong paraan. Sa paglipas ng panahon at patuloy na pagkakaibigan, naging malapit sila sa isa't isa hanggang sa nagkaroon ng romantikong ugnayan. Bagamat hindi tumagal ang kanilang relasyon, hindi ito naging hadlang upang sila ay manatiling magkaibigan.
Noong October twenty nineteen, muling nagkita sina Vina at Keempee sa It's Showtime kung saan napuno ang kanilang guesting ng mga biruan at kulitan. Nagkaroon ng masayang palitan ng tawanan at panunukso at kitang-kita ang pagiging komportable nila sa isa't isa. Mas naging makulay pa ang eksena nang magkomento si Vina sa isa sa mga kalahok at sinamahan ito ni Keempee na makahulugang titig na ikinatuwa ng mga manonood. Bagamat nagkahiwalay na bilang magkasintahan, pinatunayan nina Vina at Keempee na maaari pa rin maging magkaibigan kahit pa natapos na ang isang relasyon. Miguel Zubiri. Si Vina ay minsan naging karelasyon ng politiko na si Miguel Zubiri. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng ilang panahon at marami ang nag-akala na ito'y magtatapos sa kasalan. Ngunit sa hindi malinaw na dahilan, nagdesisyon ang dalawa na maghiwalay. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, kapwa sina Vina at Miguel ay nagpahayag ng respeto sa isa't isa. Ayon kay Miguel, naging maayos at maganda ang kanilang samahan noong sila'y magkasintahan. Ganito rin ang sinabi ni Vina tungkol kay Miguel na nagpahiwatig ng kanilang pagsasara sa isang yugto ng kanilang buhay. Roy Ofek. Si Vina nagkaroon din ng relasyon kay Roy Ofek, isang half-Japanese at half-American na negosyanteng kasalukuyang naninirahan sa Amerika kasama na ang kanyang pamilya. Si Roy ay napangasawa ang dating sexy actress at dancer na si Angela Velez. Sulaiman Taib. Si Vina ay nagkaroon ng makulay na pag-iibigan kasama ang Malaysian na si Sulaiman Taib. Mas matanda si Sulaiman kay Vina ngunit hindi naging hadlang ang kanilang age gap o pagkakaiba sa relihiyon sa kanilang pagmamahalan. Sa loob ng apat na taon naging matatag ang kanilang relasyon at marami ang umasa na ito'y mauuwi sa simbahan. Nagkaroon ng mga haka-hakang malapit na silang mapakasal sa matibay na pundasyon ng kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila ng kanilang mga pinagsamahan, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Bagamat marami ang nag-akala na ang edad o relihiyon ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, malinaw kay Vina na hindi ito ang mga pangunahing dahilan ng kanilang pagdidesisyon. Cedric Lee. Si Cedric Lee ay isa sa mga pinakakontrobersyal na naging karelasyon ni Vina. Kilalang bukas na aklat ang kanilang naging relasyon na nag-umpisa noong two thousand six. Sa simula'y puno ng pag-asa ang kanilang pagsasama. Ngunit matapos ang tatlong taon, naghiwalay din sila noong two thousand nine. Sa panahong yon, si Vina ay buntis sa kanilang anak na si Shana na isinilang din sa parehong taon. Subalit naging masalimuot ang kanilang relasyon, lalo na sa isyu ng kustodiya ng kanilang anak. Noong twenty sixteen, humiling si Vina na kansilahin ang karapatan ni Cedric sa pagdalaw kay Shana matapos ang isang insidente na umano'y iligal na pagdetain sa kanilang anak. Dahil dito, naging masalimuot ang sitwasyon sa kanilang pamilya, lalo na si Cedric ay nasangkot pa sa iba pang kaso. Si Cedric Lee ay nahatulan ng reklusyon perpetua matapos mapatunayang guilty sa kasong serious illegal detention kaugnay sa insidente ng pagdukot kay Vhong Navarro.
Mark Lambert. Noong twenty sixteen, kinumpirma ni Vina na may nagpapatibok na ng kanyang puso matapos ang pitong taong pagiging single. Ang kanyang kasintahan noon ay ang French businessman na si Mark Lambert na ipinakilala sa kanya ng negosyante at politikong si Chavit Singson. Inilarawan ni Vina si Mark bilang isang mabait at responsableng tao. Sa kabila ng masaya nilang samahan, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang dalawang taong relasyon noong twenty seventeen. Ayon kay Vina, ang distansya sa pagitan nila ang pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay. Si Mark ay nakabase sa Switzerland habang si Vina ay naninirahan sa Pilipinas. Bagamat sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon, napagtanto ni Vina na mahirap panatilihin ang long-distance relationship, lalo na't may kanya-kanya silang priorities. Bagamat hindi sila umabot sa engagement, napag-usapan na nila noon ang tungkol sa kasal. Inamin ni Vina na iniyakan niya si Mark, ngunit kinailangan niyang magpakatatag para sa kanyang anak. Andrew Kovalcin. Noong November two, twenty twenty-three, nagsimulang umugong ang balitang may karelasyon si Vina matapos niyang i-upload ang isang video sa Instagram kasama ang isang foreigner. Sa video, makikita sila nag-e-enjoy sa isang parke sa Washington D C na tila nagpapahiwatig ng espesyal na ugnayan. Kinabukasan, November three, mas lalo pang uminit ang usap-usapan ng mag-post siya ng mga litrato mula sa kanilang dinner date ng lalaki na kilalang si Andrew Kovalcin. Sa welcome press ko ni Vina noong November twenty-nine, twenty twenty-three, buong tapang niyang ibinahagi na opisyal na sila magkasintahan ni Andrew at isiniwalat ang makulay na kwento ng kanilang muling pagtatagpo. Ayon kay Vina, halos malateleserye ang kanilang love story dahil matagal silang hindi nag-usap ni Andrew sa akalang kinalimutan na siya nito. Ngunit nadiskubre ni Vina na patuloy pa rin palang nagpapadala ng mensahe si Andrew sa kanya. Sa kanyang paghingi ng paumanhin, agad naman siyang nireplyan ni Andrew at nag-aya itong magkita sila sa Amerika. Nang magkaroon ng break sa Miami matapos ang isang show ni Vina, nagtagpo silang muli at doon nagbalik ang dating mga damdamin. Pagkatapos nito, pumunta si Andrew sa Pilipinas at nakilala ang pamilya ni Vina, ngunit muling nagkalayo ang dalawa dahil sa pagiging abala ni Vina sa kanyang showbiz career. Sa pagkakataong ito, nagkaroon muli ng pagkakataon ng kanilang relasyon nang manood si Andrew ng Broadway show ni Vina na Here Lies Love at dito muling nabuhay ang kanilang pag-iibigan. Labis ang pasasalamat ni Vina sa pagmamahal at pagtsatsaga ni Andrew sa kanya, lalo na naging matagal ang kanilang pagsasama bago manumbalik ang kanilang closeness. Subalit sa kasawiang palad, kinumpirma ni Vina sa isang panayam sa A B S C B N News noong October fifteen, twenty twenty-four na naghiwalay na sila ni Andrew. Hindi na idinetalye pa ni Vina ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit inamin niyang hindi na niya iniisip kung may darating pa o wala sa kanyang buhay pag-ibig. Sa kasalukuyan, natutunan na raw niyang mas tanggapin ang pagiging masaya at kumpleto kahit walang karelasyon.